Hi guys! So yan, kung nakikita nyo, yung nasa likod ko, yan. Uh, yan is GLOAN. So usually kasi pag nangungutang yung tao, hindi na inaalam kung ano yung mga details na nandyan. So katulad niyan yung nasa taas, pag nag-borrow ka ng one thousand, ang terms niya is payable in five months. Yan, five months. Then ang interest rate niya is six point five seven average per month. Ibig sabihin ng average, uh, pwede yang bumaba or tumaas dyan. So sample, kung five months ang uh, interest rate mo per month, kung five months siya, times mo yung six point five, around thirty-two, thirty-two point five percent yan ang interest mo dun sa buong loan. So for example, yung one thousand times thirty-two percent, yun yung magiging interest rate niya or interest niya sa uh, buong term na yon. Then, nakikita mo pa tong three percent na yan na nandyan. Yan is processing fee. So, ang ginagawa dyan is binabawas yan dun sa loan approve mo. So, halimbawa, yung one thousand mo, less pa yung three percent na processing fee, ayun yung makukuha mo na net loan proceeds mo na makukuha. So, meron pa yung isang, ano, isang, um, picture na ipapakita ko yung pinaka-computation. So yan, ito yung computation, sample computation ng one thousand pesos na loan. Yan, nakalagay loan amount. Then yun, katulad nga ng sinasabi ko, three percent na processing fee. So thirty pesos yun. So ang total na marireceive mo na amount is hindi one thousand, kundi nine hundred seventy. So with the interest rate of six point five seven percent, within five months, magbabayad ka sa kanila ng two hundred sixty-five point seven zero per month. So ito nga yung computation from your monthly na two sixty-five point seven zero. So dahil babayaran mo siya ng limang buwan times five, tapos ile-less mo yung one thousand na niloan mo, ang tubo niya is three hundred twenty-eight point five. Plus pa yung thirty pesos na processing fee is medyo malaki-laki na rin. Mga around three fifty ang naging interest niya for five months. So yun, yun yung i-consider mo kung halimbawa maglo-loan ka kay GLOAN, no? So ayan, hopefully nakatulong sa inyo yun, or kung ano, tignan niyo yung perspective kung gaano kalaki yung uh, tinubo at yung nakuha niyong pera. So yun lang, salamat.